Nananawagan ang ilang grupo sa Kamara na aksyonan na ang mga impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pero giit ni President Bongbong Marcos, hindi ito praktikal na isulong sa ngayon. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Impeach Sara Duterte! Impeach!
Yan ang sabay-sabay na sigaw ng iba't ibang grupo sa harapan ng EDSA People Power Monument sa Quezon City. Ang kanilang panawagan, patalsikin sa kanyang pwesto si Vice President Sara Duterte. Matatanda ang tatlong impeachment complaint nang inihain sa Kamara laban sa pangalawang Pangulo. Nag-ugat ang mga ito sa umano'y maanumalyang paggasta ni VP Duterte ng confidential funds ng Office of the Vice President at noong siya ay kalihim pa ng Department of Education. Kabilang sa mga nakiisa sa pro-impeachment rally si ACT Teachers Representative France Castro mula sa grupong Makabayan. Aniya, wala pa ring usad ang mga inihaing impeachment complaint laban kay VP Duterte.
Dapat ito ay dalhin na kay Speaker, no, ng Secretary General. As Speaker naman, dahil tatlo yung impeachment, i-endorse ito doon sa Committee on Justice.
Nakiisa rin ang grupong Magdalo sa pagtitipon para sa impeachment ng Vice Presidente.
The ball is with the Congress naman eh. It's with the congressmen and the senators whether the process will push through. Ngayon, may mga violations. We believe that there are violations of the Constitution, there may betrayal of the public trust, especially dun sa funds, tsaka sa mga disbursement of different funds, ganyan. Na hindi siya sinasagot, she should be accountable for it.
Nauna nang sinabi ni House Secretary General Reginald Velasco na hihintayin pa nila hanggang sa susunod na linggo kung mayroon pang maghahain ng ikaapat na impeachment complaint. Si Pangulong Bongbong Marcos naman naniniwalang problematic at hindi praktikal ngayon ang impeachment laban sa ikalawang Pangulo.
Well, JP is one of our best legal thinkers in the country. And he is right. There is a consequence to, there will be a precedence, and it will be very problematic.
Muling iginiit ni PBBM na hindi ngayon ang tamang panahon para isulong ito. Ayon naman sa kilalang malapit sa mga Duterte na si dating presidential spokesperson Salvador Panelo, tuloy pa rin ang impeachment pero hindi lang ngayon.
Tuloy.
Tuloy, kaya lang yun, eh, medyo i-postpone muna natin.
Ah, postpone.
Hindi ba sabi nila, hindi raw interesado kasi takot yata na
Pero gaano katagal? Baka naman 2027 na.
hayaan mo sila, pero tutuloy nila yan. Unless there will be a change of present dispensation.
Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.